Akyat po tayo ngayon ng Tarong. Bisitahin po natin ang uh, mga tanim dito, mga mga nyoga ni Dodong Roel.
Ayan, good morning po sa ating lahat mga kalangga. Ngayon, maaga-maaga po tayo ngayon. Oh. Ayan, good morning po sa ating lahat mga kalangga. Ngayon po ano, mag-isa po tayo pumunta dito kasi may pununtahan po tayo dito sa Tarum. Ay dumiretso na po tayo dito sa lupain ni Dodong Roel. Ayan, good morning po sa lahat at syempre sa Rosel Community, maraming salamat po sa inyong lahat. Dahan-dahan tayo dito kasi medyo, medyo madulas. Ayan, samahan niyo po ako para bisitahin po natin yung kubo ni Dodong Roel dito sa Tarum. Ayan. Ayan. Medyo madulas po ngayon dito. Pero ngayon nakabuta tayo. Hindi ko muna po sinama si Amor kasi awa man baka madulas dito. Medyo mahina po yun sa mga ganitong bundok. At ayan po si Kuan, si Balagon.
Ano ang pangalan niya? Kasi yun ang tinatawag tawag sa kanya ng dami po mga naka kwan dito oh. Mga nyog na nahulog. Grabe oh. Ay oh, grabe pong mga nahulog na nyog ano. Ang lakas din pala dito. Grabe oh. Yung mga buko pa lang. Wow. Malakas din ba yung kwan dito? Makusog din si Doros Igdi?
Ay, magusto ka ba? Ay, ay, ito, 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 yung mga dahon.
Oo nga ano.
Ay, pero ko lang ubusan.
Lahat ng nyog pala.
Pero mo kaya, pero maubos ang mga hanggang rata. Ayan.
Oo nga ano. Ayan oh, halos lahat ng ng nyog na laglag.
Buburong kalbo kasi ito.
O ayun oh, may naputol pa oh. At makikita po natin mga kalangga yung kay Dodong. Yan kung nakita nyo yung kabilang yun. Ang dami palang mga laglag ano?
Sabi po kamayo.
Dami. Ang aga-aga mo naman.
Ba?
Ang aga-aga mo mag...
Matag ko sana cellphone.
Ha?
Matag ko cellphone.
Oh.
Tara sa generator.
Oh.
Na nahilig ka po kaya, ba hindi?
Ay, mayo man akong problema.
Ay, marang po kung iba mo na sa ngani mahilig mo pala sa mga pinsala isa.
Mm. Hindi pa ba napunta dito sila? Wala pang napunta dito. Dami pong mga dami mga nyog dito oh.
Sabi ko kamayo ang nalaglag dito.
Dami. Ano yun, mga tipong? Ayan po, may nagpuputol po ng kahoy doon sa kay Dodong Roel. Ayan, malapit na po tayo. Ayan oh.
Malagas na. Malagas na.
Ayan. Pero itong ilog po ano, wala naman wala naman problema ang ilog. Ayan oh. Wow. Mm-mm.
Ay man.
<clears throat> Ini mo na nagkapinsala.
Ah.
Ay.
Basta po.
Kaya kaya.
<laughs> Ayan.
Naman niya. Mabait naman niya.
Oy. Uy.
Ay.
<laughs> Marami nang nakagat ngayon. Oo. So, ngayon po mga kalangga, nandito na tayo. Mm-mm.
Yun na doy. Ang kuya man lang yan, pang sadiri man lang yan.
Ayan. Ayan oh.
Kaya kawan ito laglag ang gano'n mga nyugo, rulo ang mga dahon oh.
Ay grabe ano. Ayan oh.
Dami po dyan na.
Halos laglag lahat ng mga,
Yan po yan, po ang mga kuya tayo.
ayan oh, mga buko yan.
Yan na po yung kawayo tini, kuya na yan, sira na yan.
Oo.
Ah,
Ayan po mga kalangga. Ayan, kung nakita nyo po ang mga nyog ni Dodong. Hmm. Grabe. Hmm. Dami pong laglag na mga nyog. Yung mga hindi pa pwede. Tulad yan oh. Grabe oh. Hmm. Ito po ang uh, nyogan ngayon ni Dodong. Hmm. Halos bali-bali lahat ng mga kuan oh. Alam niyo po, kita niyo yan, dagat yung ibaba na yan oh. Yan, ipasyal ko po kayo dito sa taas, mga kalangga. At uh, kumusta naman yung kanyang bahay.
eh, pag di kawayo nagkakalinis.
So, kuan pa po yung kuan ng bagyo dito mga kalangga ano. At uh, ito pong uh, kubo ni Dodong ay tayo na. Alam niyo po ano, malaking bagay po yung uh, nadala ko agad dito yung net na yan. Yan pong net na yan. Dahil kung wala yan, may kalalagyan niyang bubong na yan. Alam mo yung net na yan, buti na ikabit, no?
Ito po talaga. Kung hindi po na kayo, wala, wala pong dahon, wala po yan tira.
Oo. Kaya ang laking tulong ng net na yan. Hmm. Buti na ikabit mo.
Medyo,
Ayusin ko po kayo kumari ito, nagwararing na pag-ayos ka bubong ta, nawaring nga bubong. Bubong lang, di man po nasira.
oo, eh, hindi, pag mainit na ganyan, hindi yan maano.
Hmm, hindi po talaga.
Mm. Kaya, ayan oh. Ayan po. Iba po talaga pag inaalagaan ang kubo mga kalangga, ano. Kung hindi po ito inaalagaan, ay, kuwan po yan. Wow. Press na press pa ang loob, ano po mga kalangga. Ayan oh. Ayan. Oh, ang linis-linis pa po ng kubo. Ayan, kahit na bagong bagyo, malinis pa rin po. At uh, tayo-tayo pa rin yung mga halaman, oh. May mga halaman po kasi dito mga kalangga, ayan oh. Ayan. Di ko na nga kwento. Ayan. Alam niyo po ano, kung wala pong nagbabantay dito sa kubo, ah, grabe siguro. Kuwan po ito. Ano yun? Yung talagang uh, mawawasak ito. Dito sa taas mukhang uh, yung palayan hindi na pa nakuan.
Mario,
Walang tayo, wala, hindi na taniman ano.
hindi pa nataniman ngayon pag magtatanim na buhay ngayon December magsisimula ko.
Oh, buti na lang hindi pa nataniman dahil
Hmm, buti, buti po nga ni.
delikado.
Alam ko na po kaya Mario, mga kalagyan ng panahon ng pag-dadanaw.
Oo.
Dadanaw ko nagkumangoy na urumahan.
Ayan. So ngayon po mga kalangga. Ay, oh grabe.
May pukan dyan kumari yung duwang puunan nyo.
Ha?
May bungkal dyan na duwang puunan nyo. Mari, atayan ko, pwede ko karumahan dyan sa imo.
Ay, huwag sa akin. <laughs> Hindi naman sa akin. 'Di ba? Naka sa akin pag yung ikon mo na lang, uh, maganda yan, makita ko para maikon din kay Dudong.
Kung pwedeng mahingi.
Tapos oo.
Tama, mabubulok, igagamit ko sana sa bahay. Hindi ako magbubot niya ako, magpapaalam ko kahit isinin pumunta dito.
Oo, uh, nasaan?
Diyan, dyan po, nabali. Dalawa.
Dalawang na bungkal.
Hmm.
Puntahan natin para uh, pag yung kon.
Yung papaili ko, ahagaro, kung magsabing, i-chat ko na lang ako malayo kung mapili, agad ito. Basuruin.
Alam mo po, pag natumba naman na yan, ano, natumba?
Bari, tumba sa bari.
Oh, ay, pag natumba naman na yan, hindi na rin naman mapapakinabangan yan.
Hindi ko kasi kamara
Mas maganda pang uh, magamit mo sa bahay, at least mapakinabangan siya.
magamit sa bahay. Kung iiripunin ko yan lahat kamay, yung pag nagkaboy na, nag-uuna ako sa bahay. Iipunin ko itong mga palakpa na to.
Oo. Yan yung mga, ipunin mo na lang yung mga palapa na yan, oh, para uh, bumalik yung sigla dito.
Oo, kaya ipunin ko yan. Isang tambak lang yan.
Ayan po kasi mga kalang, ano ka, ngayon po ay siyempre katatapos lang ng bagyo. Siyempre may mga palapa po na yung mga dahon na yan, oh. Yan, uh, ipunin mo lang lahat yan para, oo.
Ipunin ko lang ito kamayo. Yung lahat ng palakpa.
Kumusta naman yung mga tanim dito?
Ayos mo lang po.
Ayan, siyempre medyo matagal talaga yung mga tanim na yan. Hindi naman pwedeng mga bantayan yan. Alagaan lang. Mm-mm. Ayun, kapag nalinis kasi ito, babalik na naman yung sigla dito sa <clears throat> uh, kubo ni Dodong. Ang kuwan lang dito, ano, sayang yung mga nyug talaga na natumba.
Ano, parang yung malalagas ang lahat.
Tulad niyan po mga kalangga. Oh. Yung nalamog na yan, malalagas yan.
Malalagas ay nalamog.
Oo. Ayan. Dami rin pong nahulog mga kalangga. Hindi biro yan. At uh, siguradong uh, taon na naman yan.
Ano po?
Ilang para maka ano, magnormal na naman yung kanyang bunga, ano.
Hindi po.
Limang buwan para magbago yung mga bunga niya. Ayan.
Iipunin ko yung lahat mga ano yan.
Kumusta naman dito noong kuan, noong uh, noong nagbabagyo? 'Di ba yung dumaan dito yung bagyo ay araw?
Araw po.
Oh, kumusta nang pun- pinunta mo dito? Sandali, sandali. Ayan. Ay, dito yung kuprahan mo pala. Mm-mm. Napanood ko yun eh, yung pagkupra nyo. Ayan oh. Ayan po yung kubo mga kalangga sa taas. Ayan. Hmm. Pero pag uh, nalinis yan, pati yung mga uh, mga ano yun, yung mga tumba na yun na saging, para umusbong yung mga kon ba sa ibaba.
Yung mga saha.
O yung mga sa suhi niya ay mabuhay muli. Sana'y maka, sana'y maulit muli. Yun. Ayan po ang sipag ng uh, kwan dito ni Dodong ano. Hmm. Maaga maaga pa nandito na po siya sa uh, lupain ni Dodong. Ayan. Di pa para kuya.
Ha? Punta na ba tayo?
Ah, uli, uwi ka na rin.
Pupunta, bakit pa po sa banta ka
Ay. Ayan na, pa bisita lang naman tayo dito. Yun nga.
Kung tayo nalagyan ng nit ko, Mario, lahat ng lakas ang bubong yan.
Oo nga, sabi ko nga, mabut.
Parang na ito nabuktakan ko.
Oo. Di ba noong
Nagkuya lang kayo kamari ang bubong, nagwayas lang itong bubong niya, itong bagang zero, nagwayas lang, isusulit ko yan, wala, hindi matulo.
Oo, hindi naman tumulo sa loob eh.
Hindi po yan tumulo, nagwayas lang po ang kuya kayan.
Oo.
Ang bubong, kaya pabuti na nalagyan ng dit.
Oo.
Hindi nasira.
Mabuti na lang nga, nadala ko kaagad dito yung net kasi nandun lang yung net na yan sa Nandun lang yan nakatambay sa kubo.
Ayusin ko po ganun pagkalagay ito, nag, ito na, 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 ng buhangin.
Mm-mm.
Ayusin ko po yung pag may aso ng bubong.
At least uh, bangon muli.
Bangon muli.
Bangon muli. Diyan naman sanay ang uh, mga tiga Bicol.
Kaya kamara, daming laglagan na niyo po.
Oo nga, dami ano.
Ay, grabe, daming nalaglag.
Grabe.
Hindi nagkatiri, ang dumog niyan. Maglagan pa yan.
Oo.
Kaya mahina na ng kuprahin, mahina yan.
Baka sa bagay hindi naman ka, makakaapekto gaano yan sa kuha ng kopra. Kasi dito lang sa Dait, sa Camarines Norte, pero sa ibang lugar okay pa naman. Hiningal tayo. Sarap. Agang-aga pinawisan tayo. <laughs> Huh. Lakas ng hingal. Pataas po talaga to eh. Ayan. Grabe. Hmm. Hindi po ako makapagsalita. <laughs> Grabe. Galing kasi kami doon sa pinakamababa. Yan oh. Grabe mga nyog. Ayan. Bangon muli. Pagod. Ayan. Huh. Ayan, nandito na po tayo sa kubo. Grabe. Pagod. Galing po tayo doon sa baba. Doon sa naputol na dalawang nyog. Ayan. Hubad tayo.
Ayan. Ayan. Hmm. Hmm. Ito po, kapag nakarating ka dito, ito yung palatandaanan. Ayan. Ganun pa rin po ano. Malinis pa rin ang kubo. Ayan o. Yun. Kuwan pa ang kubo. <laughs> Yung mga masitas hindi na hindi nalaglag oh. Oh. Nandito pa rin. Oh. Okay po mga kalangga ano. Ayan, nabisita naman po natin at yun. Wala naman pong kuwan. Hindi naman gaanong na damage. Medyo may na putol lang na dalawang nyog. Pero yung isa pong naputol, ano talagang kuwan na rin siya. Ano yun? Yung yung na bulok na rin. Ayan po. Ito lang po yung nakuha dito sa banda. Oh. Oh, ayan. Ayan, maraming salamat po. At natapos na naman tayo. Ayan, buti pa itong si Kalabaw. Sa itong Kalabaw? Ha?
Hindi ko naman kami namin atin.
O nga, sa kanila na yan. Di ba ito lang na to, oh?
Oo, ito lang.
Ito lang.
Kabila na yan.
Ito mangga na to.
Oo, dito mangga.
Ayan. Di, parang nahagip yung kwan, yung palayan.
Oo.
Uy!
Dito ang pang ang kanya ka Mario ito.
Oo nga.
Dito lang.
Ay, pagdating dito, pagdating dito, oo, tapos na ganyan, lumiko dito.
Na ganito. Mm. Mm, lumiko dito.
Ah, ibig sabihin, paano?
Hindi na po to. Hindi na po kasama itong may kalabaw.
Oh. Ano yung uh, palayan na yan? Hati-hati din o ano?
Hindi po, ni, sa, sa atin na ito pala yan.
Ah, sa kay, uh, kay Dodong na. Ayun. Oo.
May nakuha ng kaunting kwen man na lang, kaunting peraso.
Oo.
Lahat-lahat ng kinudong na yan.
Oo. Ayan. Ano, kumusta ka na? Hindi ka inabot ng bagyo? Mm. Ayan. <laughs> So, okay na. Wala naman gaanong kuan at uh, pag nalinisan niyan, pag nalinisan to, balik sigla na naman siya. At uh, maghihintay-hintay na naman ng buwan. Maganda sana, uh, pero hindi naman kaya yan na pupuntahan sa taas tapos lilinisin ano.
Ay, hindi po kaya yan.
Mahirap yan.
Baka madisgrasya pag malaglag.
Oo, mahirap pati yan ganyan. Kanya siya na mismo, yung puno mismo ang maglinis ng kanyang sarili.
Hihintay lang talaga ng panahon
Oh, maghihintay lang ng panahon yan para malaglag siya.
para mahulog ang mga akala.
<laughs> Okay. Kuha na tayo.
Sige po, ah.
Lakad-lakad na tayo.
Palilinisan ko ito kamario.
Oo.
Ginaarata kanyo.
O yun nga ano. Daming nyog. So ayan po mga kalangga. Ah, sa ngayon ma palagad na po tayo pauwi. At ayun po ano, binisita lang naman natin at uh, tinan, nakita kung may nadisgrasya po ano or may nasira, kaya uh, pumunta po tayo dito kasi mula nung nag mula po nung na nagbagyo, wala pa pong update dito. Kaya ito, nag-update tayo. Eh, maraming maraming pong salamat sa lahat. Ayan. Yan lang. Ayan lang. Pati po itong daan ano, tinan yung daan na dito po ingat na ingat ako dahil naka nakabuta lang ako. Madulas. Ayan. Ganda ng ilog dito. Alam niyo po mga kalangga, ano, dito oh, kung nakita niyo nung unang uh, video ko dito, ang itong hose na to parang isa lang to. Ngayon ilan na, madami na oh. Oh, lima na siya. Ayan oh. Hmm. Ito oh. Hmm. Ayan, dami na pong mga nag linya dito ng tubig oh. Kasi pag dito, hose lang bibilhin mo, libre ka na sa tubig. Hmm.
Ay binakal.
Ayan.
Dapat ka tumuna po. Ay, ang anak-anak kami dumagat.
Ayan ang ayan. Balik na naman po tayo. Grabe. Ayan, sa lahat po ng mga nakakapanood po nito mga kanang, please po, like and share natin. Ayan, sa ngayon po ay pabalik na naman tayo. Ayan. <laughs> Good morning po. Ayan, magandang <laughs> makon yung daan. Ayan. Buti walang pupo ng ng kalabaw na anod ng tubig. Siguro dito po anong malakas yung tubig noon. Dito sa paakyat na to. Pag bago-bago ka lang, hirap ka dito. Yan sila Ma'am Maria.